Kung ano lang po ang sasabihin ng mga bosses natin, hindi ko po maitatanong sa kanila kung nasaan yung in respect to them, in respect to them, Your Honor. Sila po, yung pong Vice Mayor,
Hindi ko sinasabi ang respeto dito. Mamaya na yung respeto. Ang sinasabi ko, tinawagan mo man lang si Mayor, tinext mo si Mayor, "Mayor, totoo po bang certified urgent ito?" Sinabi mo ba?
Hindi po, Your Honor, naniniwala lang po ako doon sa banggit ng presiding officer during that time. Yun lang po ang, natural po, hindi ko naman po tatanungin. Wala po, it's outside the authority of the SB Secretary to disagree with the Vice Mayor or any member of the council whether totoo po ang presentation nila sa akin.
So you follow your bosses blindly.
Honestly,